Kumain <laughs> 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 ka lang, wag ka lang, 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 lang mag-lip top. <laughs> <laughs> Pasok ka pa sa YouTube, dara. <laughs> <tayo. laughs> <laughs> Pasok ka pa sa YouTube. <laughs> <laughs> ikaw na, ikaw na, Isen. Ikaw <laughs> na, Isen. Ikaw <Tiga laughs> na. Ikaw na, Isen. si Makata, harap ko binakasi sa kabet, ha? Ikaw na, Pin. Ay, salamat na wala isumpa. Tanggaswete ka, hindi ka na palaka.

Mabawi na. Mabawi, mabawi. Shirt ko si pute. Shirt <rattling> Shirt <noise> <laughs> po, puti. kaya kamu ka ng tattoo pute. Panat, badad. Ato dama. Hila. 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 mo na 70, di ka Hila. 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 Panat, panat! Panat, Hila. Yan, Ah. Hola, mira, mira. Vamos a bailar. Trimo, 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 trimo. Trimo, trimo. Oh. Oh. Trimo. Hola. Va a que no va a entrar, se. Ay, tú vencan. Tú vencan. Lana. Lana. Lana.